Ang pangalan ko, Gina Castillo Descallar. 58 years ako.
Ano pong trabaho niyo?
Wala sa ngayon kasi PWD na ako. Na-diagnose ako ng colon rectal. 4 years na. Pero survivor, pero hindi pa ako cancer-free.
Ako po si Josa Marie Castillo. Tas ang trabaho ko po ay nagwe-wedding.
Ako po si Rodelio de la Cruz, 44 years old, at ako po ay tricycle driver.
Ako pala si Eva Jones Landayan, 46 years old, volunteer dito sa Tabang as a mother leader.
Ako po si Evelyn Visitacion, 63 years old na po ako. Ang asawa ko po kasi nagsimula ang kanyang sakit eh, ano pa, matagal lang ho yan eh, kaya lang nitong year na to, yung sunod-sunod na yung naging sakit niya, komplikado na ba? Nagsimula siya sa high blood sugar, tapos hanggang nagkakomplikasyon siya sa kidney, prostate. Nagkaroon siya ng bato sa apdo, bato sa bato, tsaka bato sa prostate. Tapos laging mataas ang creatinine niya. Eh ngayon po, ano po siya, nagme-medication. Ngayon, monthly po check-up namin sa BMC.
Ano po yung mga pagsubok na hinaharap niyo po sa araw-araw?
Yung nag-start nung na-diagnose ako ng cancer. Siyempre, hindi naman biro yung mga gastos na kakaharapin namin.
Yung wala kang makain sa isang araw, gano'n. Tapos yung may gusto kang bilhin na hindi mo naman mabibili dahil wala kang, alam mo na, financial. Tapos yung nawala ng pandemic, nawala ng trabaho. Lahat kami.
Mga pagsubok, mga gastusin lang sa bahay.
Bali yung pang-araw-araw namin, yung mga pambaon ng bata, lagi namin iniisip kung saan namin kukunin. Kasi yung asawa ko, ano lang siya, pintor. Minsan walang trabaho, lalo pag umuulan. Minsan meron. Pilit namin pinagkakasya para sa mga anak namin.
Eh, syempre po ako, katulad niya, nag-iisa lang ako dito dahil mga anak ko po may mga asawa na eh. Di ako lahat ang nagsishoulder lahat ng ano niya, pangangailangan niya, yung pag-aalaga sa kanya. Kasama ko lang ho dito yung apo ko, na 9 years old, nag-aaral. Eh, yun ang nagiging ano namin madalas, yung syempre sa gamutan. Ang gamutan niya ho, eh, kung talagang kukonsumuhin namin, 10,000 sa buwan.
Ang insulin lang, eh, magkano ang insulin pen. Nakakahingi naman ako ng insulin pero hindi madalas ang supply ng RHU.
Ano naman po yung mga pinanguhugutan niyo ng lakas para po malampasan yung mga pagsubok niyo sa araw-araw?
Ay, siyempre yung mga anak ko. <laughs> Siyempre kasama nila ako sa lahat. Hindi lang sa, kumbaga sa buhay na mahirap, kasama din siyempre ko sa buhay na masaya. Siyempre lahat ng pangarap nila, suportado ko. Siyempre bilang ina, napakasarap na makitang nagsisikap yung mga anak mo.
Ang pinaghuhugutan ko ng lakas yung mga apo ko, tapos yung mga anak ko na kahit papano, sama-sama kaming kahit sa hirap at hirap.
Yung mga anak ko, sa kanilang pag-aaral para makatapos sila.
Siyempre, una-una kay God. Pangalawa sa asawa ko. Tsaka sa mga anak ko. Para patuloy yung pamumuhay natin.
Unang-una po siyempre sa Panginoon. Dahil kung wala ang kapit natin, faith natin, hindi natin malalakbasan to eh. Eh, siyempre, ang asawa ko kidney, ano na po siya, stage 5 na siya. Diagnose siya stage 5. Tsaka ano na rin, may edad na 68 years old na siya. Kaya, kumbaga, ano na lang sa Diyos kung hanggang saan nilalaban namin.
Ngayong Pasko po, ano po yung sa tingin niyo na makakapagpasaya sa inyo?
Yung maganda yung resulta ng colonoscopy ko.
Sa totoo lang, sa akin lang pera. Yun po talaga magpapasaya sa akin kasi pagka may pera ka, lahat nabibili mo. Lahat ng mga pangangailangan mo, nabibili mo sa buhay.
Kakasama-sama lang ho kami, masaya na po kami.
Sama-sama kami mag-anak. Tapos, good health sa mga anak. Yun lang. Masaya na kami.
Ang ano ko lang po eh, sana mabahaba pa ang buhay niya kasi kailangan namin siya, mahal namin siya eh. Gusto namin makasama pa siya ng matagal. Malakbasan namin lahat ng pagsubok na to. Sana.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Maraming maraming salamat. Unang-una sa lahat sa inyo. At sa Smile, maraming maraming salamat sa pagbibigay ng tulong. Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat sa Smile sa binigay niyong tulong na napakalaking tulong para sa amin. Dahil kung hindi po dahil dito, wala. <laughs> Kahit papaano, sumaya naman po kami.
Maraming maraming salamat sa Smiles, sa mga inabot niyo po.
Maraming maraming salamat sa Smile. Sana marami pa kayong matulungan na mahihirap na gaya namin at ipagpatuloy niyo lang po yung ginagawa niyo. And God bless po sa inyong lahat.
Nagpapasalamat po ako sa Smiles na binigyan niyo kami ng pagkakataon na ma-interview para malaman ng asawa ko kalagayan, tsaka sa tulong din na binigay niyo ngayon. Sana po marami pa kayong matulungan.